Bawat isa dito, kahit anong color ng wire na ipares natin, dapat may reading. Hello mga ka-BCmind, kung gusto mong malaman kung paano mag-check ng motor, panoorin mo ang video na ito. So ang motor na single phase, kadalasan yan na cable na yan ay tatlong cable lang yan. Kapag ang single phase na motor may apat na cable, ang isa niyan ay 110 ang supply na kailangan niyan. So yan ang tandaan natin kapag nag-check tayo ng motor. Sa bawat cable na yan, so dapat may resistance ang bawat isa niyan. Kahit anong color ng wire na ipares natin sa pag-testing, so dapat may resistance. Malalaman mo ang motor na okay. So kapag isa dito sa cable na walang resistance, ibig sabihin may sira na sa ating motor. Either windings or thermal fuse. So kapag ang thermal fuse ang sira, doon yan makikita sa linya ng diretso sa ating supply. Halimbawa, ang motor na ito ay hindi na natin alam kung saang linya dito ang nakakonect sa thermal fuse. Isa-isahin natin yan pag-testing ang bawat cable. So, ang linya na walang resistance, yun ang hanapin natin dito sa loob. Kapag wala siyang resistance, kahit anong color ng wire na ipares natin sa pag-testing ng resistance, so bubuksan natin yung motor, titingnan natin sa loob kung saan siya naka-connect. So madalas niyan kapag walang resistance, yun ang thermal fuse. Pangalawa, yung windings. Ang pag-testing dito, gamit tayo ng tester. So, set natin yan sa ohms. Yan ang pag-set ng paggamit ng tester. So, bawat isa dito, kahit anong color ng wire na ipares natin, dapat may reading.
So, unahin natin itong black at saka green. So, may resistance itong black at saka green. Itong brown, hindi na ito kasama. Kadalasan sa single phase, tatlo lang. Pero itong design ng motor na ito, may apat na cable. So, hindi naman tayo malito kasi may nakamarking diyan, 127 volts. So, ibig sabihin kapag mayroon tayong supply na 110, so ito ang gagamitin natin sa phase. So, dapat yung lahat na cable na yan, so may resistance niyan. So, ito, black at saka yellow, yan. So, walang resistance. Ito namang 110 or 127 volts na naka-label, dapat may resistance din ito. Yan. So, may resistance. So, ang yellow, walang resistance siya. So, isa-isahin din natin na ipares ito lahat. Kung wala siyang resistance, yan, yellow, black, yellow, green, wala, yellow, brown. So, wala din. So, ibig sabihin, itong tatlo, may resistance. So, ito ang windings ng ating motor. Itong isang wire na ito, yun ang hahanapin natin sa loob ng motor. Kung ang wire nito ay nakadiretso sa thermal fuse, so ibig sabihin ang thermal fuse ang busted. Yan ang pag-identify ng motor na sira or hindi. Dapat lahat na cable na ito ay may resistance. Okay? Kung may natutunan ka sa video na ito, paki-like at share at huwag nang kalimutan na i-follow nyo ako. So, pwede din nyo na bisitahin aking YouTube channel, BCmind. So, marami na tayong na-i-upload doon ng about sa electrical, electronics, at saka fire alarm. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.